Hey, what's up, Kantang Kinagwang? Ngayon, magmumukbang na naman kami. Ito na yung kasamahan ko. Si Luis Vlog, si John Mark, bye-bye. Si Ganggang. Ito po. Ito po yung ano namin, uh, mukbangin, koryoso. Ito. Kasi wala na kaming budas. Ito na lang kakainin namin. Oh. 'Di ba? Oh. Ito kasi ito yung kakain namin na dito sa bukid. Napakasarap to. Ito, healthy body. Yung katawan mo dito pag magkain ka ng koryoso. O, di ba? Koryoso is seryoso. <laughs> Ala, buga. O, kain na tayo. Mga buddy. Hmm. Kantang kinagwang. Ito na. Mm.
Ang pare sa idol.
Ang pares. Oh. Ang pares namin ay kupra. Niyog. Ito. Oh. Ito yung kakain namin kasi wala kaming budas. <laughs> Ihalo namin to. Oh. Sige, kain na.
Sige.
Palitan ko itong sa akin. Ito na. Hmm. Biratoy. Hmm.
Bra, bra ta.
Hmm. Dito sa amin, kahit ano-ano lang yung kinakain namin, basta hindi lang yung makalason. Hmm. Wala kaming pinipili.
Sa pala si pan par.
Hmm. Kung sino magpapakain dyan, ipapakain ko sa kanya. Oh. Ayan oh. Ito. Si John Mark. Oh, kakainin John Mark lang. Basta hugasan mo lang yan. Ah. Sigurado yan. Di ba? Mm.
Sarap.
Mm. Ang sarap ng koryoso. Seryoso. May kasamang kupra. Huwag nyo kami pagkamalan na ano ha. Mga ano kami ha, mga rebelde. Hindi po kami rebelde ha. Ay, joke lang. Kasi kung may nakita ko sa sinasabi nila, pag ganito daw kinakain, mga rebelde. Nako! Pag ganito ang kinakain, pagkamalan na ano, ito. Serious tayo ha. <laughs> Pagkain talaga namin to. Itong merinda namin. Mm. Mm, di ba? Mm. Mm, di ba? Mm. Tingnan nyo yung view. Napakaganda. Dami mo makikita. Punong niyog. Uh, ibon. Ibon lang may layang lumipad. Mm. Ayan. Ibon lang may layang lumipad. Di ba? Mga par. Mm.